Hindi yun. Oo, motor muna. Sa ano, mag ayok maglakad ako. Namumulaklak na ba?
Yes.
Tapos, hingi tayo ng Lucban dun sa ano.
Ano to? Parang kulambo.
Panghuli yan ng tilapia. Dati.
Mm.
Hello! Hello!
Doon po sa amin.
Hello everything!
Ganda. Siguro mga isang linggo lang ako dito. Sunog ako. Ito, pakamahal sa Manila. Dito damo lang.
<laughs>
Damo. Damo lang. Damo. Tapos pag nilagay na sa paso, isang libo. Ano? Anong <laughs> pinaglalaban nyo sa halaman? Dito damo-damo lang. Ito pa nga, may nakita ko dun parang twenty k ba yon? Yung malaking gabi. Sa malaking paso. Ano yun? Pantalang dito yung damo lang.
Ay, ito, maganda to. Oh. Alam mo kung anong tawag dito? Dito?
Kurakding. Ay, ano, orchids? May alokbati pa nga.
Yung, oh, yan, alokbati nga yan. Maganda to eh.
Pangmunggo to.
Mm-mm.
Ihiya tayo ng ano.
Hindi. Anong tawag dito? Ginagawa yung pa parol eh.
Ah, ito ba?
Anong tawag dito?
Ano yun? Ito yung kurakding. Kabote.
Kabote. Dami.
Meron ito yung tumutubo sa kahoy.
Tapos sa ano, oh, tapos din sa saging.
Mm-mm. Sa malamig. Ito na nga yun. Yata. Pero iba yun, maliliit eh. Ay, ano dala ng papa mo?
Ha? Ano yun? Pangsuman. Panlabalot ng suman.
Sino magsusuman?
Si mama sa birthday ng pamangkin ko sa isang araw.
Mm.
Sino yan? Bata na yan. Laki na.